Toto oh. oh. na tas kira ko na tunan di mo kano mamad lagi ka mo kaya mo kran ano ah. ano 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 mo? ano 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 ano

Kabalos nito, balos ng detex. Okey na, jino na. Balos. Spinto pato la. Prisipito pato don. Pato. Gitat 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 dita, dita. gitat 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 oh, gitat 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 oh, kami Kami na nila kabutahin ka, Timon, hindi. Bago nagparig ka, ah. Oh, ang ginaanggol. Gilamitan mo ka na tapos hindi, Timon. Oo, man Tis, tingnan niyo, lamit sa gawe ko yung buring, bla. Ay, ma, lakdos ka dya. Binial, gitis mo sa. Yot, daya, daya. Ang gilang mo, Timon, Daya, daya, Timon. Tama, Timon, kaya, ang gilang. Gano, tis, tingnan niyo. Hay, ma. Ah, sibuk ah. Sibuk ah. Tis, tingnan niyo, bla. Sakatin sila, hindi ko entra-entra, Blatis. Sakatin mo ka mag entra-entra. Kasi nga, di ka ko mag-i-track ninyong tatlo. Pamati ko kiyaan, kami gani, pabutang gani. Ito din hindi. Nga, gudo, yan mo lang. Hindi, hindi. Tabuk tak, tabuk tak. Tole taton. Nato beli curanya, tu mangan. Angai kamu kamu. Tete, demo kerasia kerasia, gitimu mahalnya, nalar kami.